2, action!
Oy, Bash!
Hindi nga masama ang loob ko. Okay lang ako.
Ayan ka na naman.
Ano na naman ako?
Ayan, ganyan. Sabihin mo sa akin, wala kang problema. Pero meron naman eh.
Eh, wala naman talaga eh.
Bash, paano natin maayos yung problema? Hindi mo sasabihin sa akin. Kung hindi ko alam.
Boy, hindi lahat ng problema kaya mong ayusin. And believe me, hindi mo gusto malaman kung ano yung problema ko.
Eh ano nga kasi yung problema?
Action!
Bash, hindi nga masama ang loob ko. Okay lang ako.
Ayan ka na naman.
Ano na naman ako?
Yan! Ganyan! Sasabihin mo wala kang problema kahit meron naman talaga.
Eh, wala naman talaga eh.
Bash, paano natin maayos yung problema na to? Kung hindi mo sasabihin sa akin, kung hindi ko alam.
Boy, hindi lahat ng problema kaya mong ayusin. And believe me, hindi mo gusto malaman kung ano yung problema ko.
Eh ano nga kasi yung problema?
Bash, Bash, kausapin mo naman ako.
Hindi nga masama ang loob ko, okay lang ako.
Ayan ka na naman eh.
Ano na naman ako?
Ayan, ganyan. Ayaw mo walang problema, pero meron naman pala.
Eh, wala naman talaga.
Bash, paano ito ayusin? Problema. Kung di ko alam.
Boy, hindi lahat ng problema kaya mong ayusin. And believe me, hindi mo gusto malaman kung ano yung problema ko.
Ano ba kasi yung problema?
Bash, kausapin mo ako.
Hindi nga masama ang loob ko. Okay lang ako.
Ayan na naman.
Ano na naman ako?
Ayan, ganyan. Sinasabi mong wala kang problema, pero meron naman pala.
Eh, wala naman talaga eh.
Bash, paano natin maayos ang problema kung hindi mo sasabihin sa akin? Kung hindi ko alam.
Boy, hindi lahat ng problema kaya mong ayusin. And believe me, hindi mo gusto malaman kung ano yung problema ko.
Eh, ano ba kasi talaga ang problema?
Karin, ako na lang po. Ako na lang.
Mahal ko si Trisha. Mahal ko si Trisha.
She loved me at my worst. You had me at my best. At binaliwala mo rin lahat yun.
You chose to break my heart.